Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Flying cars. Ito ang madalas na pangarap ng tao na magawa matapos maimbento ang mga sasakyang pandagat, lupa at himpapawid. Simula pa noong nineteen hundreds ay marami na ang naniniwala na sa taong dalawang libo ay maisa sa katuparan na ang pangarap at ambisyon ng sangkatauhan na magkaroon ng sasakyang hindi naiiba sa sasakyang panlupa, pero ito ay lumilipad at kayang umiwas sa trapiko na dulot ng matinding pagdami ng mga sasakyan sa mga kalsada. Gusto mang maisakatuparan ito, pero pagsapit ng taong two thousand ay wala pa tayong nakitang sasakyang hitsurang kotse pero lumilipad. Sa mga sci-fi films pa lang natin ito nakikita. Dito sa Pilipinas ay malaking problema ng bansa ang matinding trapiko sa ating mga kalsada, lalo na sa Metro Manila. Ayon sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency noong twenty seventeen, umaabot raw sa four point one billion pesos ang nawawala sa ekonomiya ng bansa kada araw dahil sa problema sa traffic sa Metro Manila. Dumoble raw noong two thousand seventeen ang lugi ng bansa dahil sa traffic congestion kumpara noong twenty fourteen na umaabot sa two point four billion pesos. Dahil sa matinding trapiko ay napipilitan ang mga tao na gumasta ng sobra kesa kanilang mga budget para lamang makarating sa kanilang mga trabaho ng hindi malate at mabawasan ng kanilang mga sahod. Idagdag mo pa ang matinding inconvenience pagdating sa biyahe, lalo na kapag ikaw ay nakasakay sa masikip, mainit at minsan ay mabaho pang mga sasakyan. Dagdag sa stress ng tao na sumasakay ang naidudulot nito. Nang sumikat ang drone na naimbento ng mga tao ay dito na nagsimulang nabuhay muli ang pag-asa na malapit na tayong magkaroon ng flying cars na siyang mabilis na maghahatid sa atin sa ating mga paroroonan na hindi na kailangan pang gumamit ng mahahaba at malalapad na runway para mag-take off. twenty twenty-four, nang lumabas sa balita na ang kumpanyang PhilJets, isang aviation company sa Pilipinas, na sila raw ay nag-order na ng sampung flying cars sa bansang Germany para maging sagot sa problema ng mga pasahero sa matinding trapiko. Kaya raw nitong tumakbo sa bilis na one hundred eighty-five miles per hour. Gawa ito ng kumpanyang Lilium G M B H, isang German aerospace company. Ang flying taxi na ito ay tinawag nilang Lilium Jet. Hindi na nito kailangan ng runway para mag-take off at mag-landing dahil katulad rin ito ng drone na kayang umangat at bumaba vertically. Baterya ang gamit ng flying taxi na ito para gumana, kaya siguradong wala itong masamang naidudulot sa kalikasan. Sa ngayon ay mayroong seven-seater na Lilium Jet ang available na kanilang ibebenta at ito Ang binili ng PhilJets pero hindi tiyak kung kailan ang delivery nito dito sa Pilipinas. Ayon sa manufacturer ng Lilium Jet, sa loob ng sampung taon ay mangangailangan pa ng piloto ang kanilang flying taxi. Pero matapos anyang sampung taon na ito, ay sigurado na sila na mapiperpekto na nila ang susunod na Lilium Jet na fully automated. Ibig sabihin, wala ng piloto. Magiging pareha ito sa drone na ginagamit ng military sa Estados Unidos na nagsasagawa ng kanilang misyon sa ibang bansa pero ang controller ay mismong nasa base militar sa Estados Unidos. Pero ang tanong, saan ka ba mas komportableng sumakay sa Lilium Jet na may piloto o wala? Gayon pa man, ang plano na ito ng PhilJets dito sa Pilipinas ay siguradong ikakatuwa ng mga makakabenepisyo nito. Pero ang sigurado ay hindi pa ito kagad-agad makakayanan na masasakyan ng mga ordinaryong mga mamamayan dahil siguradong napakamahal pa ng pamasahe dito. Hindi kaya maghihintay na naman tayo na magkaroon ng mga flying taxi na gawa mula China na mas mura para maeksperyensya nating makasakay ng hindi tayo malate sa ating mga pinagtatrabahuhan? Ikaw, susubukan mo bang sumakay sa flying taxi na ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.